Hello, good day po, no? Ang pag-uusapan po natin ay ang The Clones, ang clone ni Joni Lee tsaka ni Sue Thomson, no? Ah, siyempre po, alam natin na itong ginagaya nila eh mga singers, no? Mga sila po, uh, bali female, no? Female singers ang ginagaya nila, no? Si Joni Lee and Sue Thomson, ano? Pero nakita niyo naman po ang mga boses nila na matitining, no? Babaeng babae, no? Kaya lang uh, medyo hindi sila pinalad, no? Hindi sila nakalusot sa grand finals, no? Pero mabangis naman talaga kasi si Karen Carpenters ang nanalo, no? Yung clone ni Karen Carpenters, no? Pero kasi, uh, siyempre hindi natin maiiwasan, ano? Kasi itong dalawa, no? Si Joni Lee tsaka si Sue Thomson, kasi siyempre lalaki po ito, no? Kaya minsan mapapansin nyo, may time na lumalabas na po yung boses nila, no? Lalo na yung si Joni Lee, no? Yung duet niya, no? Una may male, medyo siguro naguluhan din yung, yung mga judges, no? Kaya lang pag may times na pag medyo mababa or something na na level lang yung tono, no? Medyo lumalabas po yung yung talagang boses nila. Tsaka kasi iniipit po nila yan eh. Iniipit nila yung boses nila. Kaya medyo palagay ko, may, kaya mahirap din po. Ah, kasi talagang patitiningin mo yung boses mo, eh, no? Boses babae, no? Iipitin mo. Kaya may time na minsan po, pag biglang nagbago, bawa biglang nagtaas or nag-iba tono, medyo lumalabas po yung tunay na boses nila, no? Pero nakakahanga rin po itong clone ni Joni Lee tsaka ni Sue Thomson, ano? Magagaling po sila. Kaya talagang ano, uh, congratulations din po. At least naka, nakaabot sila sa yung grand finals po, no? Kaya congrats din sa clone ni Joni Lee tsaka ni Sue Thomson, ano? Uh, more power po. Uh, hopefully and praying na magtuloy-tuloy po yung career nyo na ganyan, ano? Mga, mga guesting-guesting, yan. Kasi identified kayo sa The Clones, no? Ng Eat Bulaga. Basta Eat Bulaga, panalong-panalo po lagi. Maganda naman na exposure, no? Kaya po kay sa Clones ni Joni Lee and Sue Thomson, uh, good luck po. Uh, sana magtuloy-tuloy po yung career nyo na sa mga guesting na ganyan, no? Kaya susunod po, abangan um, pa natin ang mga susunod na maglalaban-laban, no? Sa The Clones, no? Ng Eat Bulaga. Thanks for listening. God bless po. Mabuhay Pilipinas.